Hello! Ayan, so weekend na naman, mga chinggo. So, dating gawi, iikutin ko na naman ang mga basurahan dito sa apartel. Maghahanap tayo ng pwedeng mapakinabangan pang mga basura. Baka sakali. So, ganito ang ginagawa ko pag weekend. Pag walang magawa. Nagiging libangan ko. Wala namang masama kung kukunin ko. So, ang tapon kasi ng mga basura dito, every Friday, Saturday, and Sunday. Yung mga araw na yon, maraming nag-aabang na katulad kong namamasura. So, paunahan. <laughs> Sinong mauna sa mga tinatapon na basura dito na pwedeng mapakinabangan pa. Tulad nito, oh, sticker siyang nakalagay na pwede naman siyang kunin. Oh, bigat. Bago pa, oh. Sayang, no? Umulan kanina kaya nabasa na. Sayang, tapon lang. Saka ito, oh. Ano kaya to? Swiss military. Ewan kung ano to. Para saan to? Ayan, oh, may bisikleta, oh. Bisikletang pambata. Ayan, tingnan natin. Ayan, oh. Pwedeng pwede pa, oh. Siguro nalakihan na ng bata to, kaya tinapon na. Kaysa sa gistak lang sa bahay nila, hindi na binenta. Kaya tinapon na. Ay, may nakasulat na Piegemüll. Ibig sabihin, waste na siya. Kaya pwede siyang kunin. Pasok tayo sa loob. Ayan, oh, may mga kawali, oh. Oh. Basura ba yan? <laughs> Linis pa, di ba? Tinapon na. Sayang, no? Kaya kunin natin. Oh. Pwedeng ipamigay sakaling mag-box ako. Sayang, no? Yun, oh, bagong upuan na naman, oh. Weekly, mga ganitong tinatapon, oh, sayang, oh. Sopa na maliit saka upuan. Goods pa, no? Sayang. Goods pa, oh. <laughs> Ayan na naman, furniture. Ay, hindi pa kinukolekta to. Last week pa to eh. Naulanan na. Nadagdagan lang ng basura. Ayan oh, kabayo oh. Oh. Pang display, tinapon na. Hi. Hi. Gusto mo kunin kita? Kaso wala akong mapaglagyan sa'yo. Maswerte naman ang makakakuha sa'yo, ano? Bye. Ito yung mga nakaraan pa to. Hindi pa kinukolekta. Naulanan na. Sayang. Dito yung mga lagayan ng mga damit, sapatos. Dito naman sa kabila. Ayan oh. Ayan oh, monitor na naman oh. Bagong tapon. Ganda oh. LG. Wow. Built-in na computer.